Ayun guys, nandito tayo ngayon. Uh, interviewhan natin dito Kuya Mike, ah, isang driver dito sa Hong Kong. Kukuha lang tayo ng mga experience nila, mag-share uh, sila sa atin kung paano sila napadpad dito. Simulat sa simula, uh, tatanungin natin sila kasi karamihan dito ay bibihira lang naman talaga makapasok dito sa Hong Kong. So, tatanong natin sa kanila kung paano sila napadpad dito from the start, tapos yung ah, mga experience nila and yung mga ma-advise nila sa mga bagong ah, pupunta rito sa Hong Kong kung paano nila hinandle yung mga problema. Itatanong natin kung paano paano kayo nagsimula rito, kuya, sa sa Hong Kong.
Ah, ah, good afternoon, ah, Roel. Ako si ah, Mike ng driver dito sa Hong Kong.
Anong year kayo, kuya, nag ah, ano dito?
nineteen ninety-two, nineteen ninety-two, nineteen ninety-two.
Napadpad? nineteen ninety-two, grabe. Ah, ako maghawak. Grabe, nineteen ninety-two pa kayo rito.
Oo, nineteen ninety-two. Ah, una, nung ah, May nineteen ninety-two, tinur ako ng asawa ko dito. Pinapasyal ako dito.
Aha.
Ah, at the same time, nag ah, naghanap kami ng ano ng trabaho sa nagtanong-tanong kami. Tama-tama naman yung pamangkin niya na nasa Central, nagtatrabaho sa tumutulong sa market ng amo niya, ah, vegetables and fruits, at saka nagdi- nagdi-deliver sila sa mga order ng restaurant dito sa around uh, Central, Central, Wellington Street saka Graham Street.
Central, oo.
Diyan, pina-interview ako ng pamangkin ni Missus sa amo niya. Sa awa ng Diyos, ah, nagustuhan ako.
Na, okay.
Tapos, ah, pina pinirmahan ako ng lolo, yung, ta, yung biyena niya, yung tatay ng biyena ng amo ko.
Ah, oo. Oo.
Ang reason ng pagka-hire sa akin noon, mag-alaga daw ng matanda, pero yung pumirma, yung matanda pala, eh, tumatakbo pa.
Ah.
Tumatakbo pa.
So so dati kasi po pwedeng ah, ano, nung time na yun, kuya, ah, ano pa to? Ah, British colony pa to?
Oh, British colony pala noon.
Ah, siya nga pala guys, nung ah, British colony pa dito sa Hong Kong, ah, po pwede pa silang magtrabaho sa mga kahit sa mga oh, mga supermarket, mga ganyan, kahit anong trabaho pwede.
Mga lantad, mga lantad na. Mm, mga poultry, lahat, lahat walang ano noon, walang bawal.
Oo. Wa- Walang bawal. Ibig sabihin pwede kang kumu- ah, magtrabaho, mag-apply sa mga coffee shop, supermarket, mga ganyan.
Walang. Mm. Oo, oo, mga restaurant.
So, nung British colony yun. So, nabago lang yun nung turn over na sa sa Hong Kong government yung ano. So, hindi na po pwede yung magtrabaho sa mga ganong establishment. So, ang trabaho na lang dito ng mga lalaki is ah, driver o kaya yung mga ah, Helper, domestic helper din, yung sa bahay, tagalinis or ah, mag-aalaga ng aso, mga ganon.
Hayop. Magtatatlong dekada na ako bukas.
Ah, thirty years guys, Thir- magta thirty years na si Kuya rito sa Hong Kong.
thirty years.
Magkano yung sahod that time, nineteen ninety-two?
Ah, three two lang, three thousand two hundred dollars.
Wow. three thousand two hundred dollars.
two hundred dollars.
Grabe, napakaliit pa guys ng sahod simula noon.
Oo. Oo, malaking bagay na yun kasi mo Mm, mm, mm.
Pero malaki naman yung value talaga noon ng pera natin. Di ba? Unlike nga ngayon, kung i-compare mo siguro, uh, talagang konti lang difference about sa yung halaga ng three thousand two hundred.
Oo.
Hmm. So, nakailang employer ka niyan, kuya?
Ah, siguro ah, mga walo, walo.
Ngayon? Ah, walong employer na.
Walong employer. Ah, so ano pa yung iba pa yung mga pinapa, pinagpartamay ko nung habang naghanap ako ng pipirma sa akin kasi nung ah, binitawan ako ng amo ko diyan sa kwan sa Central kasi bawal na ang trabaho sa palengke na on that time eh.
Oo. Ah, okay. Do- that time, ano na, kumbaga, na-turnover na sa Hong Kong.
Oo. Oo. Na, bali nagpinis ako diyan isang kontrata at sa rene-contract ako ah, mga half year na sa second contract binitawan na ako kasi babawal nang magtrabaho sa mga shop noon.
Ah, okay.
Kaya naghanap-hanap ako, wala akong makitang steady job kaya parta part-time muna hanggang oo, hanggang
Ah, part-time, pwede pa noon dati. Kumbaga, hanggat hindi, hindi ka pa nakakakuha ng employer, pwede ka pang mag-part-time, part-time.
oo, basta ano lang, basta paano lang, pag mag-ingat ka lang, patago lang.
Ano yung mga mahihirap na experience mo dito, kuya? Yung simulat na pumasok ka rito sa Hong Kong, ano yung pinaka ah, mahirap na na-experience mo about sa trabaho, ganyan?
Ay, diyan sa palengke, tiniis ko ng ah, two and a half years na napakabigat na trabaho mula alas alas siyete trenta hanggang alas nuwebe ng gabi na nagtatrabaho ka.
Anong ginagawa mo, kuya?
Ay, nag ano, nagbabalat ng mga kariton, nagba nag ah, oo, nagpapasan ka ng mga tiklis, ng kamatis, mga mga tungkwa, mga mga lahat ng mabibigat na gulay, gano'n, mabigat, ma, magaan na gulay.
Kariton. Ay, parang yung kargador, parang ganon. Ay, grabe, ano? Oo.
Yan, tiniis ko yan para ang ano ko, ang pangarap ko matutupad.
Oo, kumbaga talagang lumaban ka para sa pangarap na hindi ka hindi ka susuko kahit mabigat yung trabaho mo.
Oo. Oo, talagang oo, talagang talagang nung una susuko na ako kasi sinabi ko sa asawa ko, naku, hindi ko na sa yata kaya dito.
Oo.
Pero hindi lang umiimik ang asawa ko. Pero iniisip ko, kung uwi ako sa Pilipinas, walang mangyayari sa buhay ko.
Oo, kumbaga, oo. Nandito ka na rin lang naman, di anuhin mo na lang, kumbaga Labanan mo kung ano yung hirap man, eh, ang importante, eh, iniisip mo yung kinabukasan ng pamilya mo.
Oo. Mm. Oo, oo, oo.
Hmm.
Ganyan para makatulong sa pamilya kahit papaano kasi mahirap lang ang buhay sa atin. Ah,
So paano ka naging driver nga pala kuya? Yung, ah, anong taon ka naging driver dito sa Hong Kong?
ah, nung nineteen ninety kwa, nineteen ninety-six, nineteen ninety-seven pala, ah, after ng handover, turnover ng Hong Kong to China.
nineteen ninety-six?
Nag, ah, nag-umpisa ako ng after.
Ah, nung, nung, nung nawalan ka na ng trabaho, siyempre wala ka na sa, sa, sa market kasi bawal na. So doon ka na nag-apply ng, ah, as a driver kasi yun na lang yung, ah, legal na applyan kung magiging trabaho.
Ah, hindi, ganito yun.
Kumbaga,
Kasi nung kuwan, nung nakahanap kami ng working couple ng asawa ko, doon ako nag-isip na hindi, hindi ayaw ko nang magtrabaho ng lahat.
mag-drive. Mabigat.
Gang yung mga all around kasi mag-alaga ng aso, garden, tutulungan ko ng asawa ko sa loob ng bahay, lahat.
Oo. Ah, okay. Oo. Oo. Oo.
Dinanas ko lahat ng mga trabaho kaya kung patrabahoin mo ako ng kahit ano, ah, kaya ko. Basta ah, mabigat.
Ah, lahat, lahat nasubukan mong ano para lang, oh, grabing ano, sakripisyo, no?
Lahat, lahat. Ah, oo. Oo. Sakripisyo talaga para makamit ang goal natin.
Sacrifice talaga para Wow, nakakabilib nga naman yung ano.
Ah, so, so far, ah, mga anak ko nakapatapos ako kahit papaano, kahit gaano ko dinanas na hirap.
Ilan yung anak mo, kuya?
Dalawa lang sila.
Anong mga natapos?
Ah, yung isa, ah, tourism sa ano sa S L U, Saint Louis University.
Wow. Wow. Ah.
At saka yung isa, Northwestern College of Laoag, ah, yung sa restaurant, ano yan? Tawag doon?
Ah, hotel, ah, ano? H R M, H R M, Hotel Management.
S R M, S R M, S R M. Yan ang tinapos ng mga anak ko.
Ah. Wow.
So, napakasaya na makapagpatapos ka sa lahat ng mga dinanas mo na hirap, parang nawa, nawala lahat yun dahil sa pagtitiis talaga.
Ah. Wow. Oo.
Ah, patient is the key to achieve the, the success, sabi nila eh.
Ah, success. Ayaw. <laughs> Wow, nakaka-inspired yung ano.
Para ma-achieve mo.
Ano naman yung maipapayo mo sa mga, ah, bago ritong, ah, nagtatrabaho bilang driver o kaya gustong maging driver dito sa Hong Kong?
Ah, sa akin lang, kung yung mga mga ano pa parating pa lang at saka kararating lang, ang maipapayo ko lang sa inyo, mga kapatid, eh, iwas muna sa mga kuwan, labis na pagbibisyo.
Ah, okay.
Basta isipin nyo na may, may nagpunta tayo dito, magtrabaho para sa kinabukasan natin, para sa mga anak natin kung may pamilya tayo, may tutulungan tayo mga magulang kasi importante yan.
Pumunta.
Magulang ang dapat na tulungan natin kasi mahirap ang mga uh, mga, mga magulang natin sa Pilipinas.
Ah. Ah.
Yung umaasa sila sa atin.
Oo.
Ah, yun lang ang i-priority natin na tulungan yung mga magulang, magulang.
Oo.
Kung ano ay hindi na natin siguro kwan yung mga kapatid kasi may kanya-kanya natin pamilya. Kung meron, meron na naman tayong maibigay, di, uh, hindi naman masama, no? Pero huwag wag tuduhin.
Oo.
Mag, uh, mag, maglaan ka naman para sa sarili mo. Kasi hindi tayo laging uh, malakas habang nandito tayo.
Oo.
Kailangan natin na na ipaghanda yung pagtanda natin.
Tama yun, tama yun.
Kasi sa, sa experience ko, Roel, noong uh, noong malakas ako, hindi ko iniisip yung mga mag, uh, ano ng mga S S S, Pag-ibig.
Um. Oo. Oo, oo.
Pero nung uh, itong uh, mararamdaman ko na humihina ng katawan ko, eh naisip ko, buti na lang, nag-umpisa ako ng two thousand fifteen na inulugan ko yung S S S ko.
Ah, inano niyo nag-self, ah, ano kayo sa ano.
Oo, kasi pagdating natin sa Pilipinas, wala eh. Nganga ka pag ano eh.
Oo, mm.
Kasi tatanda ka, walang, walang uh, tutulong sa'yo sa pagdating mo.
Oo.
Yan ang maipapayo ko.
Oo.
Eh, kung makibarkada ka, wag uh, itodo-todo, mga fifty percent o ano na lang, forty percent, gano'n.
Hmm.
Hindi naman masama makipagbarkada, makipagkaibigan, pero yung uh, labis na pagbibisyo, yan ang iwasan natin. Kasi wala, ma- mawawalan ka ng ano eh, opportunity pag uh, uh, iano mo yung mga bisyo eh.
So, ah, itatanong ko nga lang kuya, kasi nga siyempre 'pag dito sa Hong Kong sabi nila, eh, maraming, ah, tukso dahil nga sobrang ang, ah, ang mga lalaki dito ay napakaliit na percentage unlike i-compare mo sa sa mga babaeng Pilipina na nagtatrabaho dito, napakarami nila. Kaya sabi nga nila, eh, maraming tukso. Paano bang dumating dum- dumating ba sa buhay niyo yung, ah, ah, natukso ka dito sa sa Hong Kong simula't sapul na pagpasok mo rito sa Hong Kong hanggang hanggang ngayon, ah, natukso ka ba rito sa ganong ano, paano mo ba naiwasan yung mga ganon?
Maiwasan. Ah, so far, uh, Roel, uh, marami talaga, inaamin natin yan. Walang maniniwala na sabihin mo na wala kang uh, na-encounter na mga ganyan. To, pero sa awa at gabay at patnubay ng Panginoong Diyos, kung uh, may takot ka sa Diyos, maiwasan mo yan. Pero kung wala kang takot sa Diyos, talagang magagawa mo yan.
Ah. Tama, tama.
Yan ang, uh, wag, di ko sasabihin kasi walang maniniwala dyan eh.
Oo.
Lahat ng mga pagtingin, ang tingin nila sa atin ay magagawa. Pero hindi ka siguro maniwala.
Oo.
Hindi ko hindi ako nag uh, hindi ako nag ano nag-soswear kasi nakikinig ang Panginoon sa atin eh.
Ah, ano Oo, oo. Oo, pero
Maiwasan natin kung gusto natin.
pero nakapa ah, napakasarap pakinggan yung kagaya ni kuya na for how many years dito sa Hong Kong hindi siya nag ah, hindi siya natukso sa mga, ah, babae na alam natin dito sa Hong Kong napakahirap Ah, labanan yung mga ganon. Kasi nga pag lumabas ka dyan, makikita nyo, nakita nyo naman siguro pag lumalabas tayo ng ah, Central, makikita mo kung gaano karami yung mga ah, Pilipina dyan na tumatambay. Pero sa case ni Kuya, from the start, nalabanan niya yung tukso na hindi siya maging, ah, wala siyang naging karelasyon dito. So, nakaka-inspire yung ganyan. Kung talagang may takot ka talaga sa Panginoon at saka yung ah, sarili mo ay dinededicate mo lang para sa pamilya mo, yung pagtatrabaho mo rito ay nagtatrabaho ko para sa pamilya, ah, sa pangarap mo para matupad yon.
Hmm.
Yan ang the best talaga rito. Kumusta yung mga naging blessing sa'yo?
Ay sus, wala na akong masabi, Rowel. Lahat na mga hiniling ko sa ah, ating Panginoon, nakamit ko na dahil pag ah, kagaya ng ama, pag ang anak ay sumusunod sa ama, lahat ng ibi, at hihilingin ng anak, ibibigay sa anak.
Ah,
Kaya kung ah, ganyan ang gusto nating mangyari sa buhay natin, gawin natin. Hindi lang, hindi ka pa ano sa mga pahihila sa mga ano diyan, mga mga layaw.
ah,
Kasi ang talagang sina, yung sinabi mo na tukso, andito lang sa paligid talaga. Pero kung ah, may takot ka sa Panginoon talaga, maiwasan natin kung gusto natin. Kasi mula nung nandito ako, hindi na ako ano, sumasali naman ako sa mga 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 martial arts, martial arts ah, activity, mga tug, mga uh, banda-banda, yan lang yung sinalian ko.
ah, ah, banda-banda.
Wala yung mga barkada na mag mag ah, hapon.
Oo. Depende kasi sa mga barkada yung pinipili eh.
Oo. Oo.
Na kailangan eh, pipiliin mo yung pakikisamahan na hindi ikaw ang madadala doon sa sa ano sa sa hindi magandang gawain.
Siyempre ah. Oo, siyempre. Oo. Mm.
Dapat ikaw yung maghikayat para
Oo, oo, oo. Ganyan talaga ang gawin natin, yung paglilingkod at patakot, patnubay ng Panginoon ang gabay natin dito para maiwasan lahat ng mga hindi magandang mangyayari sa buhay natin. Kasi dito talagang hindi mo maiwasan, pero kung iwasan mo, maiwasan mo. Sabi nga nila eh, ah, yung manok daw eh kung lalapit ang mais, ano bang gagawin mo?
ah ah
Tuktukain mo daw. Pero kung may lason yung mais, tutukain mo ba?
<laughs> Oo nga naman, may point ka dyan, kuya.
Di ba?
<laughs> Kaya si kuya, napaka-successful na niya.
Baka
Ah, yung mga anak niya is ah, lahat na may kanya-kanyang trabaho, magaganda yung trabaho dahil tapos sa kolehiyo. And then ah, marami na rin mga ah, property si kuya, sasakyan, bahay, maganda yung bahay. Kaya kung nakapokus ka lang talaga para sa pangarap mo dito sa Hong Kong, hindi sa pag ah, mamalaki, malaki yung mga sinasahod ng driver dito. Kung Siguro hindi na natin <laughs> tatanungin si Kuya kung, kung magkano yung sinasahod ng mga driver dito. Itatanong ko lang Kuya kung bakit, ah, kasi maraming nagtatanong, bakit daw yung mga O F W eh, tumanda na sa pagiging O F W nananatili pa rin. Ikaw Kuya, ba't ka pa nananatili dito sa Hong Kong sa ganong edad? Ilang taon ka na pa Kuya?
Um, mag, uh, sixty na ako sa January, January eh.
Uh, magsi-sixty na si Kuya pero nagtatrabaho pa rin dito. So, ah, ah, pakinggan natin kung ano yung reason ni Kuya kung bakit ah, hanggang ngayon ah, gusto pa rin niya magtrabaho. Ah, ano yung mga reason Kuya kung bakit hanggang ngayon gustong gusto mo pa rin magtrabaho dito sa Hong Kong?
Una dito kasi, meron akong pinaglilingkurang pananampalataya namin, yung Crusaders of the Divine Church of Christ ko.
Hmm.
So, isa doon na hindi ako makapauwi-uwi dahil ako ang isang taga, uh, hindi, preacher, minister, ganyan.
Pastor ba tawag na? Preacher. Preacher. Ah, minister.
Kasi ang ano ko, habang may, may lakas pa ako, kung kaya ko pa, kasi hindi naman magana, mabigat ang trabaho ng driver eh. At kung uwi ako sa Pilipinas, anong gagawin ko doon?
Ah, okay.
Magtanim ako ng kamote. Wala naman.
Ah, at saka hindi mo kikitain yung nanghihinayang ka talaga sa sa kinikita mo rito.
Oo. Oo naman. Mm, mm. Si Missus andun na sa Pilipinas, nagpurgod na. So kung kaming dalawa ang nandun, saan kami kukuha ng ano, uh, pagkakitaan uh, ng para sa amin? Ah, uh, hindi hindi naman kami hindi na namin kailangan yung maraming uh, yung mga maraming pera dahil hindi naman kami ma, ma maluho at saka kung pagkain lang hindi naman kami ma, ma malalakas kumain sa edad na namin na ito.
Maluho. Magugutom pa. Mm.
Hindi, so hindi na namin kailangan.
Ah, ah.
Uh, wala naman kaming intindihin na iba. So ang ang ano ko lang dito talaga, yung paglilingkod ko sa simbahan, yan ay importante para sa akin.
Narinig natin yung mga reason kung bakit. May kanya-kanyang reason kung bakit hanggang ngayon yung ah, mga medyo may edad na, kagaya ni Kuya, magsi-sixty na siya pero nandito pa rin. So kanya-kanyang rason kung bakit ah, hanggang ngayon eh nandito pa rin sila sa sa ibang bansa para magtrabaho. So may kanya-kanyang reason tayo. Kaya yung mga nagtatanong ng ah, kung bakit daw hindi spend yung time nila sa family sa Pilipinas, so mayroong pong mga rason yan, may kanya-kanyang reason kung bakit hanggang ngayon eh nandito pa rin sila para magtrabaho. Oh, ayun guys, thank you sa ano, ah, thank you Kuya sa sa pagbigay ng ano.
Oo, may dag, uh, pwedeng may dagdag pa.
Ah, sige, sige.
Kasi uh, yung ano ko kasi, parents ko, mga matatanda na sila. Ako ang isang breadwinner sa pamilya.
Ah, isa pa yun sa reason.
Oo, saka yung tatay ko uh, bedridden na. Kung andun, andun ako sa Pilipinas, hindi, wala akong maibigay na pang maintenance sa, sa kanya, sa kananay ko, kung nandun ako.
Ah,
Ko hanggang yan ang sabi, yan ang sinabi, yang sinabi, kagaya ng sinabi ko, hanggang kaya pa na magtrabaho kasi ang driver naman hindi naman mabigat na trabaho, hanggang kaya
Hmm.
uh, magtatrabaho pa rin ako. Thank you.
Thank you, thank you kuya. Sige.